Nagpunta ako ng Tumana ngayong umaga para maglakad-lakad. Gusto kong makita yung buong kapaligiran doon sa Tumana. Yung Tumana, ito yung pinaka parang bukid sa ibang lugar. Pero dito, hindi lang mga palay yung tanim, kundi iba't ibang mga crops na karamihan mga gulay. Kaya lang habang naglalakad ako, papalayo ako ng papalayo. Nawawala ako, wala na akong makita mga bahay, tapos puro puno, tsaka mga damo. Karamihan matataas na damo na lang yung nakikita ko. Kaya lang, habang naliligaw ako, alam ko naliligaw na ako, pero habang naliligaw ako, lalo kong ini-enjoy yung mga nakikita ko sa paligid, yung dinadaanan ko. Tapos, sinubukan kong hanapin yung daan pabalik, pero dinala ko dito sa ilog. Tas nung papalapit na ako sa ilog, lalo kong nai-enjoy yung paligid ko. Kasi gandang-ganda ako dun sa mga dinadaanan ko kahit na sobra ng tirik yung araw. Sobrang init talaga, pero hindi ko pinapansin kasi nga nag-enjoy ako dun sa paglalakad kong ginagawa. So nakita ko yung ilog, tapos sinundan ko lang siya, sinundan ko na sinundan hanggang may nakita akong dalawang mag-ama na nagpapastol ng kalabaw. So pinuntahan ko sila, papunta dun sa direksyon nila para tanungin sana yung tatay ng bata kung saan yung daan palabas. Kaya lang habang naglalakad ako, parang hindi na ako interesado <laughs> malaman kung saan yung daan ng palabas. Sabi ko na lang sa sarili ko, susundan ko na lang tong daan na to. Kasi alam ko naman na kahit saan ako lumabas dito, ang lalabasan ko lang walang iba kundi highway. Ang tanong lang talaga kung gaano kalayo. Mabuti na lang meron akong natitirang chocolate dito sa bag ko.
So, padaan na.
Binigay ko dun sa bata na sa palagay ko madalang ding makakain ng ganong chocolate sa ganitong lugar.
Kain ka.
So yun, mukha naman tumawa naman siya tapos nagpasalamat yung bata. Nagtuloy-tuloy lang ako ng paglalakad. Habang tumitingin ako sa likod ko, nakita ko masyado na akong malayo, palayo na ako ng palayo mula dun sa kung saan ako nanggaling. Pero tuloy lang ako, lalo ako nag-i-enjoy. Tapos nadaanan ko na yung maraming mga damuhan na matataas. Medyo napapagod na ako <laughs> kalalakad dyan sa part na yan. Pero nagtuloy-tuloy lang ako. Gusto kong sundan talaga yung kahabaan ng mga buhangin. Tapos paglabas ko, nakita ko na ulit yung ilog. Sa part na to, mas lalong maganda yung view ng ilog kasi kitang-kita mo kung saan nanggagaling yung tubig na dumadaan doon sa kahabaan ng papaya. Nagmula yun doon sa dam ng Peñaranda na umaagos sa kabuuan ng General Tinio. Yung dam ng Peñaranda, ito yung itinayo pa noong 1920s ng mga Espanyol. Tapos in-improve na ng in-improve habang dumadaan yung panahon. Kaya naging Peñaranda yung kasi ang nagsimula ng public works dito sa kabuuan ng Peñaranda, General Tinio. Hanggang sa Gapan, si Engineer Peñaranda na isang Espanyol. Saka siya yung nagsimula ng pagunlad nung, hindi naman masabing pagunlad, pero nagkaroon ng mahuhusay na infrastruktura doon sa lugar kasama yung dam ng Peñaranda dahil doon sa engineer na yon. Kaya ipinangalan sa kanya, isinunod sa pangalan niya yung lugar na Peñaranda. Yun din yung dahilan kung bakit nagkaroon ng ilog dito sa bayan ng Papaya dahil doon sa dam na yun. So ayun, sa part na to lalong napakalinaw nung tubig, nung ilog. Kaya lalo ako nag-enjoy, hindi ko na iniisip pa kung nasaan ako o kung naliligaw ako. Basta gusto ko lang yung pakiramdam nung tubig, nung daloy, nung yung alon. Tamo kung gaano siya kalinis. Parang sino ba hindi mag-i-enjoy sa ganito kagandang tanawin? So, kinunan ko lang siya ng kinunan ng video kasi nga, sabi ko, minsan lang ako dadaan dito, minsan lang tayo maliligaw sa paglalakbay natin. So, sa halip na matakot ka dahil naliligaw ka, i-enjoy mo kung ano yung nasa paligid mo. Samantalahin mo yung pagkakataon na ibinigay sa'yo na makakita ka ng ganito kagandang mga tanawin habang naliligaw ka, <laughs> habang naglalakad ka. Since sanay naman talaga ako maglakad, gawain ko yun sa Batangas. Kaya kong lakarin mula sa Lipa hanggang Santo Tomas, inaabot ako ng 6 na oras balikan sa paglalakad. Ganun siya kalayo yung mga nilalakad ko bilang exercise sa umaga. Kaya okay lang sa akin yung lakad ako ng lakad. Ang naging pinakaproblema ko lang dito, sobrang init talaga. Pero okay lang, malamig naman yung tubig, masarap yung tubig sa katawan. Kaya gustong-gusto ko talaga siyang tumambog. Kaya lang may nakita akong magandang bato, dalawang malalaking bato na pupwedeng pagpahinga. Naupo lang muna ako.
dito. Tapos ayun, in-enjoy ko lang kung ano yung umaagos na tubig dun sa ilog. In-enjoy ko lang na in-enjoy yung view. Meron siyang isang maliit na kubo na nasa gitna ng ilog. Hindi lang siya nakunan sa video pero ang ganda niyang tingnan. Tapos nangingisda pa yung may-ari. Tapos ayun, may nakita akong isang tao na naglalakad din sa ilog. Sabi niya, isasabay niya ako palabas. Kaya lumabas kami. Paglabas ng highway, sumakay kami ng tricycle. Tapos habang nakasakay kami ng tricycle, lalong gumaganda <laughs> yung view sa mga kapaligiran. Bakante lang siya na parang palayan siya dati or meron siyang ibang tanim na inani na tapos tataniman na lang ulit. Kaya may nakikita kayong ibang sinunog na mga dayami o yung mga damo kasi kailangan nilang sunugin yon, tanggalin yung mga damo para taniman ulit. So yun, itong party na to, papunta na to mismo sa bayan ng General Tinio o ng Papaya mismo. So ayun, paglabas namin ng bayan, nagpahinga na muna ako 7-Eleven bago ako dumiretsong umuwi.